Huwag kayo maingay.
Oh, galing-galing.
Hindi mo na makilala eh.
Okay lang yun, okay lang yun.
Kasal. Pare, may kasal, pare.
Huwag kayo maingay.
Kasal, kasal. May kasal.
Uy, Congressman!
Mayor!
Mayor!
Mayor! Wala nang batukan.
Mayor!
Putang ina. Mayor! Ay! Congressman!
Ay, ay, cute cute ko.
Hi, Mayor!
Congressman!
Hi!
Hi!
Boboto ka namin!
Hi!
Hi, Mayora! Ay, naman,
Hi! Uy, babae na babae na.
Ang gwapo na.
Lumalaki na, pare! Lumalaki na!
Ito mo, Papa!
Tumatanda na! Hi! Ayun, ang cute niya! Hi!
Pare, lalaki. Hello!
Hello!
Lumalo, lalaki.
Pinya Hello!
Ikaw lang tiga-kaway!
Doon na ako kakaway sa dulo.
Hi! Hi!
Hi!
Mga kapuso, may nagwawelga po ngayon.
Live na live! Happy New Year!
Wow, that's the best.
Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year! Putang ina niyo, huwag na kayo maingay, mga gago kayo.
Ha?
Lagot kayo ngayon.
Uy, ang liwanag.
Ang pogi nakamotor! Iba yung inano, yung nakamotor eh. Huwag kayo maingay.
Ito, tingnan mo ito.
Yes!
Hi! Galing open!
Parang ngayon lang kayo nakita sa gala.
First time to!
Ikaw ba sa...
Hi! Hi, Junli!
Hi!
Hi, Pat!
Hi!
Okay na to.
Ay, gwapo!
Oh! Hi!
Hello!
Hi! Hi!
Tulasan. Oh, ang ganda niyo ah.
Pare, pare, wait. Ay, ang ganda. Eto, pare, maganda. Pili ka na dyan.
Wow!
Au! Au!
Ikaw sabay tayo mamaya. Au. <laughs> Gago.
Namura ka pa.
Woo! Panalo!
Ay, huwag kayo maingay.
Happy New Year!
Pare, ba't ang liliit yata ng matanda?
Happy Three Kings ba?
Oo ah.
Asan ba? Ayan o!
Tita!
Ay,
Tita! Kapit-bahay, kapit-bahay, kapit-bahay!
Akala ko pa naman kung sino.
Kapit-bahay!
Kapit bahay!
Mayor, si Mayor, kamo, Mayor. Handa nyo!
Apo niya.
Ay! Congressman!
Sa isang taon na nasasali tayo dyan, ha?
Congressman! Pag hindi malakad na, ha? Sasali tayo sa isang taon!
Eh, aray ko.
Titig kasi ng titig mo. Sige! I love you!
Wait,
Ayun ay malalaki pare.
Ay, malalaki, ha?
teka, teka, tabi!
Kaya kayo maingay.
Wala na maingay, pare, ha? Babe na. Babe na, babe.
Mga minors pa yan, huwag na kayo.
Fresh?
Babe na, pare. Babe. Ayun na, malalaki na.
Okay. Okay, dahil dyan.
Pare, pare.
<laughs> Ginawa na pa yung cellphone.
Malalaki na. Ayun na.
Pare, hyper dito, pare.
Sabayan nyo ako. Ang sarap dito sa pupuntahan ko.
Sa pupuntahan ko. Ano sunod? <laughs> Project 1.
Bubu na ako. Sabayan nyo ako.
Lilipad. Lilipad ulit ako.
Eto, pinsan mo.
Ha?
Pinsan mo. Ayun, nasa bahay.
Saan?
Ayun ba yun? Ayun ba kanina?
Nakita ko yun, nakita ko yun.
Ayan na.
Ay, minsan.
Oo nga eh. Ayan yung ano, before and after.
Laki yan, oh.
Aray, aray. Gonna grow yan ah. Eto, easy ka lang, easy ka lang.
Classic na dati.
Tawa, tawa, tawa.
Ayan na, ayan na. Bata! Malaki na nga.
Akala ko ba malalaki?
Pwede ba magingay?
<laughs> Okay naman, ibang malaki naman yung sinasabi mo eh.
Tol, ang laki ng bunganga mo. Pero nga, hindi mo mapicture ang maigi. Ako nga kukuha.
Ayun ang cute oh, ayun ang cute.
Aray ko!
Uy!
Ayun ang cute.
Alaska! Ay! Congressman! Congressman! Wala pa rin tatalo sa Alaska. Yeah! Hi! Hey, yo! Oh! Macho! Macho ka!
Macho ka!
Si Alaska, di ba si Alaska?
Umiiyak ano? Diba? Puro malalaki na kanina pa yun.
Ay, nasasakal ako, Jess. Nasasakal ako eh.
Ang baho sa bunganga. Pinsan, bunganga, pinsan. Pinsan, mais ka, pinsan.
Pinsan, ayos ka. Tado ka.
Si Mayor, oh.
Hanggang dito may traffic.